Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, basic na basic ang gagawin natin ngayon. Ito pala yung Hilux na ginawa natin nung nakaraan. Nagpalit tayo ng center bearing. At ito yung part two na magpapalit tayo ng universal joint. Dahil andito na yung parts niya. So genuine yan from Toyota. So sinabi ko na kanina, napaka-basic lang nito. Pero kapag may nakaligtaan ka sa mga tips na ituturo ko ngayon, pwede kang magka-problema or mabilis masira yung kinabit mong universal joint. At dito gumamit ako ng deep socket which is slightly smaller sa diameter ng ating universal joint cap. At yan yung i-strike natin ng hammer para matanggal. At marami tayong tatandaan sa pagtanggal nito at pagkabit. Bukod sa basic tools na ating gagamitin, pwede mo rin gamitin itong gato or bench vice. At pwede ka rin gumamit ng C-clamp or hydraulic press sa pagtanggal nito. Since para sa lahat to ang ating ginagawang tips, ang gagamitin natin is mga basic tools lang. Dahil hindi naman lahat ng gumagawa is kumpleto sa tools, ito lang ang gagamitin natin, goods na yan. So gamit yung flat screw at saka martilyo, tinatanggal na natin yung lock ring or C-lock. May magsasabi naman, bakit hindi ka gumamit ng snap ring plier? So hindi ako gumagamit yan mga boss kasi wala namang butas ang lock ring na yan. Tulad ng pinost ko na video na nag-flushing ako ng coolant, sabi ng isang nag-comment, boss, mali ang ginagawa mo, may flushing machine talaga para dyan. E paano yung walang flushing machine? So minsan talaga hindi ako gumagamit ng S S T dahil gusto ko yung mga basic tools lang, magagawa mo pa rin yung trabaho mo. Dahil sa huli, skills naman talaga ang basihan. Yan, natanggal na nga natin yung mga lock ring. So ngayon gagamit tayo ng penetrating fluid. Pinito ang gamit namin ito sa Japan, katumbas ito ng W D forty. Pwede ka rin gumamit ng brake fluid dyan dahil naka-press fit kasi ang cap ng universal joint dyan sa kanyang yoke. Pero kahit hindi mo na yan lagyan, matatanggal mo pa rin yan. Isprayhan na natin yung mga singit para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal nito. At matapos natin isprayhan, so hayaan muna natin na mag-soak ng five minutes. Or pwede naman diretsuhin muna, depende na yan sa iyo. Ayan, gumamit tayo dyan ng malaking socket wrench para magiging sandala natin at slightly malaki siya sa cap ng ating universal joint. Pagtanggal dito sa propeller side, napakadali lang nito mga boss. Ayan, pukpukin nyo lang hanggang sa lumabas yung cap sa ilalim. Pero ang katapat niya na yoke mga boss, yan yung medyo tricky tanggalin. Especially sa mga first time na magtatanggal nito. Dahil hindi naman lahat ng followers natin is expert na sa pagmimekaniko. So nagpapasalamat ako at malaking bagay sa akin na maraming gustong matuto sa pagmimekaniko. Kaya shout out sa ating mga solid followers, mga truck drivers, mga D I Yers, mga nag-aaral pa lang ng automotive, at sa mga solid na master mechanic na naka-follow sa atin. So balik tayo sa ginagawa natin. So normal talaga yan mga boss na matigas tanggalin ang cap niyan sa iyo. Lalo na kapag basic tools lang ginagamit natin, pero nagagawa pa rin natin ng tama. Kung makikita niyo mga boss is lumusot na yung cap sa ibabaw pero sa ilalim hindi pa. Kaya more striking pa ng hammer para lumabas talaga yung sa ilalim. So after several striking, ayan, so natanggal na yung nasa ilalim mga boss. At inuna natin ang side na to dahil madali lang itong tanggalin, pero itong sa kabila ang medyo tricky. So makikita niyo ang pagkakaiba mamaya mga boss. Dahil iba, dahil, dahil iba ang porma ng yoke na to at obserbahan niyo mabuti ang difference ng dalawa. Yan, tatanggalin na natin, same process pa rin. Sa case na yan, lumabas na yung sa ibabaw pero sa ilalim hindi pa. So i-strike pa natin ng hammer. So after matanggal yung cap sa ilalim mga boss, observe nyo mabuti. Ayan. So hindi mo pa matatanggal to mga boss dahil iba ang porma nito kumpara sa yoke na nakakabit sa ating propeller. Dahil kitang kita nyo naman, sumasabit yung cap doon sa kanyang yoke na dahilan na hindi natin matanggal. Unlike sa una nating tinanggal kanina, pagtanggal natin ng lower, matatanggal na rin natin yung upper na cap ng ating universal joint. So ang gagawin natin ngayon is palulusutin natin tong cap dyan sa kanyang mismong yoke. At sa pagkabit din natin nito mamaya mga boss, may mga tatandaan din tayo para hindi tayo magkamali. At dito gumamit tayo ng rebar para ma-push down pa natin siya.
Yun, pagkatapos kumalas ng cap sa yoke, yan, so matatanggal na natin tong kanyang universal joint cross shafting. At kung ma-observe nyo dito mga boss, yung mga stick bearing sa ating cap is hindi na siya align dahil sa kadahilanan na natuyuan ito ng grasa. Dahil ang cross shafting nito is walang grease fittings. So ito na yung bagong parts na ikakabit natin. So may mga grasa na rin yan. At dito may bagong mga silak din. At before natin ikakabit yan, so lilihaan muna natin yung mga butas ng yoke para matanggal yung mga kalawang at madali lang natin siya ikakabit. So bago natin ikabit, grasahan muna natin yung mga butas ng yoke for lubrication. At ngayon magkakabit na tayo. Tandaan nyo mabuti yung mga tips na sasabihin ko mga boss.
So after natin ma-place in position yung ating cross shafting sa ating yoke, at the same time na ilagay din natin yung cap doon sa butas ng yoke. Ang gagawin nyo is ipupush siya para pumasok yung shafting doon sa gitna ng ating cap na may mga stick bearing. At tingnan nyo yung mabuti yung posisyon ng kamay ko. So nakapwersa siya pataas para hindi bumaba yung ating cross shafting habang pinupukpok natin ng martilyo. So strike nyo lang siya ng hammer hanggang sa sumagad. At kapag na-observe nyo na pantay na yung cross shafting doon sa kanyang yoke, so that's the time na ilalagay nyo na yung isang cap. At kapag na-place in position nyo na yung cap, so ang gagawin nyo is the same sa ginawa natin kanina, pero hindi natin isasagad yung ating cross shafting doon sa gitna ng ating cap para hindi naman siya kumalas doon sa kabila. So ang reason kung bakit ginagawa natin ang ganitong paraan, para maiwasan natin na mag-disalign yung ating stick bearing sa ilalim. Dahil naka-experience ako nito sa Pilipinas na na-disalign yung stick bearing at naputol ang isa, at yun yung dahilan kung bakit nasisira agad ang ating universal joint. So matapos natin ikabit yung mga cap, ilalagay na natin yung C-lock, snap ring or lock ring, depende na sa inyo kung anong tawag nyo dyan. At dahil masikip ang yoke nito, hindi natin maipapasok yung lock. So ang gagawin natin is gagamitan natin ng bench vice. So ginamit na natin yung lumang cap para maitulak niya yung bagong bearing cap at mag-compress. So kung may magsasabi, boss, bakit hindi mo na lang pukpukin yan para mag-expand yung kanyang yoke? So yan yung wag nyong gagawin mga boss kasi mawawala siya sa spec. Dahil ang distansya is sakto lang talaga. Makikita nyo naman lumabas yung grasa sa gilid kasi nga hindi konektado ang apat na butas nito. Unlike sa mga universal joint na may grease fitting, konektado ang butas nun. So after makompress natin yung mga cap, so nailagay na natin yung lock ring. Ang reason kung bakit hindi ko in-advise na pukpukin nyo yung yoke para mag-expand, sa kadahilan na kapag may play ang ating universal joint is mabilis itong masira dahil magkakaroon ito ng effect na wobbling at magki-create din ito ng vibration sa ating powertrain at umiingay. At hindi ko nakuha ito sa tansyahan ng mga boss, nakuha ko ito is through experience. At hindi ko na lang ipapakita yung proseso sa pagkabit niyan dahil same process lang naman sa ginawa natin kanina. At yan, goods na yan mga boss. Makikita nyo naman, so napakaganda ng fit ng ating universal joint. So that's it. Salamat sa oras niyo sa panonood mga boss. God bless a lot. See you at the next video.